Ang Camp Juan Ponce Enrile ay isa sa mga pinakatanyag na kampo militar sa Pilipinas, at may mahalagang papel ito sa kasaysayan ng bansa, lalo na sa larangan ng seguridad, disiplina, at serbisyo sa bayan. Matatagpuan ito sa Lallo, Cagayan, sa hilagang bahagi ng Luzon, at ipinangalan sa isa sa pinakakilalang personalidad sa politika at militar ng bansa, si Juan Ponce Enrile. Ang kampong ito ay hindi lamang simpleng lugar ng mga sundalo, kundi isa ring simbolo ng katapangan, disiplina, at pagmamahal sa bayan. Sa pagpasok mo pa lamang sa kampo, mararamdaman mo agad ang bigat ng kasaysayan at dedikasyon na bumabalot dito. Ang mga sundalo rito ay nakasuot ng kumpletong uniporme, handang gampanan ang kanilang tungkulin anumang oras. Ang kapaligiran ay malinis, maayos, at puno ng mga istrukturang may disenyong militar, mga barracks, opisina, at training grounds. Ngunit higit sa lahat, ang Camp Juan Ponce Enrile ay tahanan ng mga mandirigmang Pilipino na handang magsakripisyo para sa kapayapaan ng bansa. Ang kampo ay itinayo upang palakasin ang presensya ng militar sa rehiyon ng Cagayan Valley, na itinuturing na isang mahalagang lokasyon dahil sa pagiging gateway nito patungong Hilagang Luzon. Bukod dito, nagsisilbi rin itong sentro ng operasyon ng mga sundalo mula sa Philippine Army at iba pang sangay ng Armed Forces of the Philippines. Sa loob ng mga taon, ginamit ang kampo bilang base ng mga operasyon laban sa mga armadong grupo at bilang lugar ng pagsasanay ng mga bagong rekrut ng militar. Si Juan Ponce Enrile, na siyang pinagmulan ng pangalan ng kampo, ay isang kilalang leader sa larangan ng batas, politika, at militar. Bago pa man siya naging isang prominenteng senador, nagsilbi siyang kalihim ng Department of National Defense noong panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos. Sa kanyang pamumuno, pinatatag ang disiplina at kakayahan ng militar na hanggang ngayon ay kinikilala pa rin. Kaya't bilang pagtanaw ng pagkilala sa kanyang kontribusyon, ipinangalan ang kampong ito sa kanya bilang tanda ng respeto at pag-alala sa kanyang serbisyo sa bansa. Isa sa mga layunin ng Camp Juan Ponce Enrile ay ang magpatupad ng disiplina at magbigay ng dekalidad na pagsasanay sa mga sundalo. Ang mga recruits dito ay dumadaan sa mahigpit na training mula sa physical endurance hanggang sa mental toughness. Mahalaga sa kanila ang pagiging handa sa anumang sitwasyon, lalo na sa mga operasyon laban sa mga rebeldeng grupo sa Hilagang Luzon. Dito hinuhubog ang karakter ng bawat sundalo, pagiging matatag, mahinahon sa gitna ng panganib, at tapat sa kanilang sinumpaang tungkulin. Ngunit hindi lang puro tungkulin ang makikita rito. Ang Camp Juan Ponce Enrile ay mayroon ding mga programang pangkomunidad. Nakikipag-ugnayan ito sa mga lokal na pamahalaan upang magbigay ng tulong sa mga residente ng Cagayan. Kabilang dito ang mga medical mission, relief operation, tree planting, at mga outreach program para sa kabataan. Sa ganitong paraan, hindi lang depensa ang layunin ng kampo, kundi ang maging tulay ng kabutihan sa pagitan ng militar at ng mamamayan. Sa mga nagdaang taon, nagkaroon din ng mga modernisasyon sa loob ng kampo. Pinahusay ang mga pasilidad, idinagdag ang mga makabagong kagamitan, at pinalakas ang seguridad.
Ang mga bagong kagamitan ay nagbibigay daan upang mas maging epektibo ang operasyon ng mga sundalo. Sa bawat sulok ng kampo, makikita mo ang dedikasyon at disiplina ng mga kawal na patuloy na nagsasanay upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa rehiyon. Maraming kwento ng kabayanihan ang umusbong mula rito. May mga sundalong nagbuwis ng buhay sa ngalan ng kapayapaan. Ang kanilang mga pangalan ay nakaukit sa mga monumentong nasa loob ng kampo bilang tanda ng paggalang at pag-alala. Para sa mga kapwa nilang sundalo, ang mga monumentong ito ay paalala ng sakripisyong kalakip ng pagiging tagapagtanggol ng bayan. Ang Camp Juan Ponce Enrile ay hindi lang lugar ng armas at uniporme. Isa rin itong paaralan ng buhay. Dito natututunan ng bawat sundalo ang halaga ng pagkakaisa, disiplina, at pagmamahal sa bayan. Sa bawat araw ng pagsasanay, sa bawat utos na sinusunod, at sa bawat misyon na isinasagawa, nabubuo ang isang mas matatag na depensa ng bansa. Kung titingnan mo ang paligid ng kampo, mapapansin mong napalilibutan ito ng mga bundok at malalawak na taniman. Ang tanawing ito ay nagbibigay ng katahimikan, ngunit sa likod ng katahimikang iyon, ay naroon ang matinding determinasyon ng mga sundalong nagbabantay sa kaligtasan ng lahat. Marami sa kanila ang malayo sa kanilang pamilya, ngunit sa halip na panghinaan ng loob, ginagamit nila ito bilang inspirasyon upang magpatuloy sa serbisyo. Ang mga bisita at estudyante na pumupunta sa Camp Juan Ponce Enrile ay madalas humahanga sa disiplina at dedikasyon ng mga sundalo. May mga educational tour na isinasagawa dito upang ipakilala sa kabataan ang tunay na kahulugan ng pagiging makabayan. Sa ganitong paraan, naipapasa sa susunod na henerasyon ang diwa ng serbisyo at sakripisyo para sa bayan. Sa paglipas ng panahon, ang Camp Juan Ponce Enrile ay patuloy na nananatiling simbolo ng katapangan at katapatan. Hindi ito basta kampo lamang, kundi isang buhay na paalala na may mga Pilipinong handang ipaglaban ang kalayaan at seguridad ng bansa anumang oras. Sa bawat paglipas ng araw, ang mga sundalo rito ay patuloy na nagbabantay, nagsasanay, at nagsisilbi, tahimik ngunit matatag. Ang pangalan ni Juan Ponce Enrile ay mananatiling nakaukit hindi lang sa mga pader ng kampo, kundi sa kasaysayan ng bansang Pilipinas. Sa pamamagitan ng kampong ito, na ipagpapatuloy ang diwa ng kanyang serbisyo, isang pamana ng tapang, katalinuhan, at malasakit sa kapwa Pilipino. Sa huli, ang Camp Juan Ponce Enrile ay isang patunay na ang tunay na lakas ng isang bansa ay hindi lamang nasusukat sa dami ng armas o bilang ng sundalo, kundi sa tibay ng loob at puso ng mga taong handang magsakripisyo para sa kapayapaan. Dito, sa Cagayan, patuloy na nabubuhay ang diwa ng serbisyo, isang paalala na habang may mga kampong gaya nito, hindi kailanman mawawala ang pag-asa para sa isang mapayapa at matatag na Pilipinas.